Ano?
Ah, pindutin niyo po yung X po. Tapos dito po, dito po.
X.
Tapos isa pa po ulit, X. Yan.
Pa sige.
Ano ba?
Paano 'to?
Yung, yung ano po, yung pag-shoot po, basically ano, um, long press po, may magpapakita, ay! Hindi lang. Ah, ano po eh, um, yung pasa po X, pasa ng bola, opo, X.
Oo, oo.
Tapos, yung tira po, parang may, may meter po na parang kailangan mapuno yung meter na magpapakita. So, ilo-long press niyo yung square hanggang maging puno. May white po nagpapakita, tapos kailangan i- bitawan niyo.
Hmm, tapos? Bitawan.
Oo.
Ah, sige, sige.
Tapos, yun lang po. Yun po yung main ano po, pasa.
Et eto mga kwan, wala 'to 'no?
Ito po, eh, yan lang po. Ito, control niya ng, play, ng player niya po. Tapos yung nakikita niyo pong, ano, ay ngayon po muna, ano, magja-jump ball, triangle po para maagaw yung bola, maano.
Ah, okey.
Oh, yun.
Yung white ako 'no?
Opo.
Hindi nawala, hindi nawala.
Ay, wait lang. Anuhin ko lang po yung camera para mas malayo yung
Natulog lang ako, hindi naman nawa, hindi naman ako namatay.
Paano gumwardiya, parang automatic ba yun boss?
Ah, yung mga iba pong ano, iba pong hindi niyo po kinokontrol na player. Yung, yung may pangalan, may ganyan, may red po, kayo po, yan po yung inaano. Pero pwede rin po yung magpalit ng tao, pipindutin niyo po yung X po.
Hmm.
So, hindi lang po pampasa yun, pangpalit din ng character yun, pag defense kayo.
Hmm.
Pag offense, ipapasa niya dun sa pinakamalapit na player.
Ah. Pinakamalapit.
Opo. Ganun po. Wait lang po.
Okay, sige, sige.
Kayo po yung puti, ako po yung blue po.
Pagbigyan, pagbigyan.
Yan po, yan.
Oo, bilis.
Para po ano, mag-steal, square.
Mabilis, mabilis.
Square.
Opo, tapos, ayan, nag-steal po pero nagka-violation kasi nagagawan eh. Pero, um, tawag dito?
Oo, oh, okay, okay, okay. Umahabol.